Ayan, narito na naman kami kay La Ate Merly, mga kabindors. Oh, good morning, Ate Merly.
Good morning.
Kumus
<laughs> Good morning.
mm, kumusta? Kumusta?
Ano, y- ano yung dala-dala mo? Ah, nail cutter, nagugupit. Magugupit ka ng kuko. Ng kuko mo. Hmm.
No, kumusta?
Ah.
Ano, nag-almusal ka na? Wala pa? Bakit?
Ah.
Wala. Walang almusal. Agoy, iyan lang. Nasaan si Chris?
Sa C R?
Ah.
Ah, nasa C R lang.
Eh, ngayon, Ate Merly, ang ano namin, pupunta kami ng dalawa pang simbahan. Kaya pumunta kami dito ni Vendors White para samahan si Chris doon sa dalawa pang simbahan na pupunta namin para makuha namin yung dal- ano, mga certification nila. Ngayon, kasi nung nagpunta kami dito, sabi mo eh nabinyagan ka doon sa ano, Bicol. Nabinyagan ka. Baka walang bisa na yung binyag na yon. Ang plano namin yan, kunin namin yung pangalan mo, saka yung mga magulang mo para ma-file natin doon sa simbahan din yung para magkabigyan ka ng kuan certification. Kaya mo ba ibigay? Mga magulang mo, ang mga pangalan, yung complete. Tapos kung saan sila nakatira noon. Patay na sila o buhay pa? Ha? Buhay pa? Pag buhay pa, tango ka. Kung di ka nakakasalita, buhay pa sila. Buhay pa. Hindi, tango lang naman at iling. Pag sinabi kong kung buhay pa, tatango ka kung buhay pa. Buhay pa sila.
Ah.
Ah, buhay pa. Yan nga ang ano doon. Bigay mo sa amin yung complete name nila. Isasulat mo sa papel, ano. Pati yung sayo, yung eksakto ring pangalan mo. Kasi itong ano namin ginagawa ay para sa inyo to, para sa'yo. Para makakuha ka ng birth certificate. Kasi pag nakukuha ka ng birth certificate, makakaabil ka na ng P W D kasi P W D ka na eh, di ba? Di ka na nakakakilos ng ano, yung kilos na parang yung normal na kilos.
Para yung normal na kilo.
Diba? Tama ako. Tama ba ako o hindi? Ah, tama. Sige. Yan ang gagawin natin. Ibigay mo sa amin yung ano, yung name at saka mga magulang mo. Kasi si Chris walang alam yon ng mga magulang mo, yung mga pangalan nila.
Ah.
Ikaw ang nakakaalam. Yan, pupuntahan namin ngayon yung kanila doon sa kuan. Ilalakip na namin yung isa iyo pangalan. Ipapile namin doon para makakuha ka rin ng certification galing sa simbahan. Ha? Pagkatapos niyan na certification, meron ka na certification, eh, papa, kukuhaan ka na ng no record sa City Hall. Ganun yun. Kaya yan, sige, mag-ano ka ng ballpen at saka notebook, papel, isulat mo lahat doon yung information. Ano? Marley. Sige, isulat mo yung ano mo dyan. Complete name ha. Yung walang mali na walang mali na karakter. Complete name. Complete, complete name mo at saka complete name ng mga magulang mo. Ilagay mo dyan kung ilan taon na sila, ilagay mo rin. Pati yung kung ilan taon ka na rin. Huwag kang magkakamali kasi ano yan, papers yan, yung para sa birth certificate yan, pagkuha. Yung tamang kuan, detalye. Para wala tayong mali, Ate Marley.
Kayang-kaya pala eh.
Oh, Ate Marley, okay na yan? Okay na? Okay na? Eh, isusubok namin to kung po pwede. Pwede ka makakuha ng certification, ano. Susubok namin itong, nandyan yung pangalan ng tatay mo, no? Saka nanay mo. Saka edad nila, nandyan. Okay na to, no? Susubok lang natin. Kung tatanggapin naman, di mas maganda. Ano, nag, ano ka na? Nag, kape, ano, kape. Ah, di, di ka man nagkakape. Di, mag ano ka muna ng kape. Pabili tayo ng kape. Na. Ah, hindi ba kape? Energen? Ah, sige, sige. Kasi aalis kami. Ipapile namin doon sa simbahan yung mga papers.
Bilis ng oras.
O Chris, okay na? Okay na itong mga ano dyan?
Opo.
Ah, di bali, nakuha na natin yung tatlo, ano, tatlo kayo doon sa isang simbahan. Eh, nagkadili-dili pa ngayon kasi, inano, ah, binalikan pa namin yung kay Mall para ipa-correct yung isang karakter.
Opo.
Yan, naayos na. Nandiyan na, ano. Yan, ano na. Ah, punta naman natin yung dalawa pang simbahan para matapos na. Makapag ano na tayo, makapag-inquire na sa isang simbahan na pinuntahan natin nung una para mapabinyagan na kayo. Sino kaya ang magkakalong? Diba yung binibinyagan, kinakalong yun ng ano, ng <laughs> di ba kinakalong ng nanganganak? Yung nag ano, ano ba tawag doon? Hindi yung ninang, oh, nung ninang.
Hindi, yung ano, yung siyempre, kakalungin.
Ah, para buhusan ng tubig.
Oh, oh, kakalungin kayo. Sino kaya?
Gagawin, gagawin sa atin tayo
Di na. <laughs> Di na yun eh.
Ay, natawa. Ah, sige, sige, sige. Ito, ante, Ate Marley, ano ka muna? Ah, magbili ka muna, Angelo, ng ano, ng energy niya ni Ate Marley. Ah, ito. Ah, for, ah, pati na tinapay. Ito naman, pamasahe na lang namin. Punta pa kami ng Lagro. Doon pa sa isang simbahan.
Isang vlog sa ano, looban ng Pasig na yung ano doon.
Hahanapin, hahanapin pa nga namin.
Eh, doon ba banda, be? Alam mo? Simbahan ng ano? Sa may Fatima? Ayun, may ano na tayo, may clue.
Ah, sige, sige, sige.
Ilang energy ito sa tapos lang.
Sige, bilhan mo lang siya ng tinapay. Oh, Ate Marley, diyan ka muna. At okay na yung papel mo, nandito na. Isusubok natin kung pupwede.
Nakukuha lang nila nung
Ah. Oh, saan ba tayo uuna?
saan?
Sa barak.
Ha? Barracks muna. Sige, sige.
Barracks po.
Kasi yung Amparo, aanuhin, ay Amparo, Lagro, commute ninyo yun, bawal yung motor.
Lagro. <laughs>
Ah, okay, okay, sige.
Malaking problema pag mahuli pa tayo.
Yan, narito na tayo mga kabindor sa Joseph the Worker para upang uh, kumuha kami ng ano, certification of no ano no baptist ng tatlong bata.
Hello po. Kukuha lang po ng Certificate of No Record. Certificate of No Record po.
Tuesday, Friday. Dito na.
Ay.
Sige po. Thank you po.
Tika.
Ano daw po?
Wala silang ano ngayon.
Releasing ng certificate Tuesday and Friday.
Ayan o yung ano nila, yung schedule.
Hindi.
Monday to, Monday to, Monday to Friday ang schedule nila ng pag ano ng certification.
Ah, tanungin mo nga kung ganoon din sa ibang simbahan. Hindi, tanungin mo lang. Tanungin mo lang doon.
Ah, sir? Sir? Ah, sir?
Busy sila.
Ah, ga- ganun din po ba sa ibang simbahan pag paglinggo?
Sa
Okay po, thank you po.
Thank you po.
Ganon din daw po.
Hindi alam.
Hindi niya alam kung ganun din ang schedule. Palagay ko ganun din kasi linggo ngayon. Monday to Friday lang talaga yung available nila na mag-ano ng certification. Kasi naka-paskil doon eh.
Mm-mm.
Monday to Friday lang.
Okay, okay. Sige, sige. Sa sunod na lang. Kasi hindi pwede linggo daw, di ba?
Apo.
Oo, hindi nga pwede. Kasi ayan o, nakasarado ngayon church. <laughs>
Hindi, tapos na ito. Nag-ano na yan kanina.
Nag-ano sila ngayon, release, releasing lang.
Ah, ganun. Ito yung simbahan mga kabindors na pinuntahan noon ni Almira. Dito nagpabinyag kay Moros. Ito pala yon.
Oo.
Joseph the Worker of Paris. Dito yan bininyagan si Moros na anak ni Almera. Mm-hmm. Okay, sige. Sa ano na lang natin lakarin yan sa mga araw na nakalagay doon sa ano nila.
Monday to Friday po.
Monday to Friday.
Ah, oo, sige, sige. Ay, mga kabindors, dobling malas. Eh, naputukan pa kami ng gulong. Ayan sila, Vendors White.
Stranded kami.
Ha?
Paano na po?
Wala.
Maglalakad tayo.
Malas nga.
Oo nga eh. Kaya pa inabot ng malas.
Grabe. Oh.
Hindi pa natin nakuha yung sadya natin. Tapos, kaya pa yung nangyari.
Ate, ah, para marunong ka din.
Ayan mga kabindors.
Ito ba rin?
Wala, talagang ito. Ito yung sumabog na gulong. So, pinapalitan ko na ng bago.
Lamig.
Masyado na kasing manipis. Malas yung biyahe namin. Wala pang office yung ah, simbahan na pinuntahan namin. Tapos ito pa, pumutok pa yung aking gulong.
Buti hindi kayo nabot.
Oo. Eh, sumabog dyan, oh, sa may one eight two.
One, anong barangay ka? One? Ah, one eight two.
Mm.
Tanod din ako sa one eight, one eight six ako.
Ah, oo.
Hindi, response kayo?
Hindi, meron lang kaming pinuntahan dyan. Sa, dito sa simbahan. Sa may ano, may papuntang malaria.
Wala, ang dumi na.
Labog. Sobra na kasi nipis. Manipis. Yan, shout out mga kabindors. Ah, walang nangyari sa aming paglalakad ngayon ng mga certification ng mga bata kasi may schedule pala sila, mga kabindors. Ano ba ang schedule nun? Ma ma Monday to Friday?
Man Monday to Friday ang ano nila.
Uh,
Sa ngayon, bukas naman sila, linggo. Eh, ang kaso, ano lang sila, nagre-release lang sila ng mga dating nag-ano sa kanila, apply ng ano, certification.
hindi, ang certification nakukuha naman kaagad yan. Baka yung mga ano yung baptismal na.
Mga imay, oh, tama, baptismal pala.
Mga baptismal na na i-release.
Na i-release nila. Mali pala ako.
Yan, shout out po. Shout out po sa inyong lahat. Eh, ganun talaga. Eh, natapat pa na ano, naputukan din kami ng gulong. Ay sus, ano ba yan? Sabi ko. Eh, nagkadubli-dubli ang kuan, problema.
Ayan, kasama sa buhay ang problema.
<laughs> Kasama mo. Tama, tama. Ayan, shout out sa inyong lahat mga kabindors, sa aking mga viewer, subscriber, at saka sa mga nag-sponsor sa pamilya ni Ate Merly. Maraming salamat po, Ma'am Lisdan Red at Ma'am Jay ng Middle East, Ma'am Rowena Ruiz at Ma'am Jeannie Bryan. Ah, maraming salamat sa inyong support. Ito, di pa natin na uh, tutuldukan itong aming project. Ah, pasensya na po kayo. Eh, sinisikap naman natin, kaya lang eh, inaabot ng ano, no, yung mga, anong tawag doon?
Pag
Mga
Eh, mga hadlang na hindi inaasahan.
Hadlang, ibig sabihin. <laughs> Yan, hanggang dito na muna ang aming update muna. Sa mga susunod siguro baka makuha na natin yon. Kasi itatapat na natin sa araw na
May ano sila, opisina talaga.
oo. Yan, thank you so much po sa inyong support.